Attorney, pwede pa ba ako magsampa ng kasong cyber libel kahit 3 years ago pa yung paninirang puri sa akin sa SOCMED? Yes, maaari ka pa rin magsampa ng cyber libel case kahit 3 taon na ang nakalipas matapos nang siraan ka sa SOCMED. Ayon sa batas, maaaring isampa ang kasong cyber libel within 1 year from the commission of the crime or from its discovery. Ibig sabihin, kahit 3 taon na o higit pa ang nakalipas mula nang siraan ka sa SOCMED, pero kung nadiskubre mo ang paninirang ito sa iyo nang hindi palagpas ng isang taon, pwede ka pa rin magsampa ng kasong cyber libel. Para mas malinaw, bigyan ko kayo ng halimbawa. January 3, 2023, nag-post si Marites ng paninirang puri laban kay Tolitz. Mula January 3, 2023, mayroong isang buong taon si Tolitz para magsampa ng cyber libel case laban kay Marites. In other words, kung siniraan siya ng January 3, 2023, meron siya hanggang January 3, 2024 para magsampa ng kaso. Ang tanong, paanong nangyari na lampas na ng 1 year pero pwede pa siyang mag-file ng cyber libel case? Ito ay dahil ayon sa batas, 1 year from the date of the commission of the crime or pwede rin 1 year from the date of discovery. So ibig sabihin, kahit lampas na ng isang taon o kahit 3 taon pa ang nakalipas na nang siraan ni Marites si Tolitz sa SOCMED, pwede niya pa rin itong sampa ng kasong cyber libel kung lately lang nadiscover ni Tolitz ang paninirang puri. Halimbawa, sa ating example, siniraan ni Marites si Tolitz January 3, 2023, pero ngayon lang ito nadiscover ni Tolitz or nitong August 31, 2025 lang. Sa ganitong sitwasyon, pwede pang magsampa ng kasong cyber libel si Tolitz laban kay Marites hanggang August 31, 2026 o isang taon mula ngayong araw matapos niya itong madiskubre.